Ang ampalaya po'y isang gulay na either gusto nyo o ayaw nyo. Yung mga ibang tao eh gusto'y mapait. Yung iba naman po'y ayaw ng pait pero gustong kumain ng ampalaya. Kung papaano nyo po mapapanatili yung pait, kung papaano nyo tatanggalin yung pait, eh, nasa sa inyo na po yun at mahabang discussion yun kung ano ilalagay nyo. Basta ito po ang aking ibabahagi sa inyo. First time ko po itong gagawin. Ang isang pagkain kapaki-pakinabang sa sustansya at sa ating bulsa. Yung pipino po'y tinanggalan ko na ng buto. Yung pinya'y sariwa naman po, yung matamis na gamitin nyo. Tapos po yung kamatis, tinatanggalan ko na rin po ng buto. Sa huli ko na po ilalagay ang recipe ng dressing. Ito munang sibuyas bombay. Yung iba'y ibinababad po ang sibuyas sa malamig na tubig para hindi po masyadong matapang ang lasa at saka yung amoy. O eto na naman po tayo sa ampalaya. Kung papaano nyo po tinatrabaho ang ampalaya nyo, diskarte nyo na po yun ha. Dami kasing opinion at discussion kung papaano nila hinahandle ang ampalaya at mawala daw ang pait. Yung iba'y gusto may pait. Tapos tapikin nyo po ulit ng simpleng salad dressing. Ito po salad dressing, lemon zest or calamansi zest. Yung yellow or green part lang po, wag yung white part at mapait po yun. Lemon or calamansi juice. Patisan nyo na po, pamintang durog at asukal po, dapat ang lasa ay tamis alat. O eto pa po ang isang ensilada para po kayo may pagpipilian. Ayos po ba o paltos? Pakicomment nga below.
Ay, prito na po natin itong ating tortilla.
Yung tortilla po, pareho din po yun pag kumakain tayo ng nachos. Tutustahin natin yan.
Huwag niyo pong titigilan ng kahalo. O, ilagay na po natin sa ating um, tasa. Po, mga dalawang minuto lang eh, tignan nyo. Malutong na po ire. Prito na po natin itong ating mais. Madali pong maluto ang mais dito sa Amerika. At isasama ko na ating imitation crab. Hmm. Konting-konti, luto na po iri ha. Pinapagulong ko na lang po sa mantikang mainit at nang medyo mabuhay-buhay ng konti ang lasa. Kasirola na lang po ang gagamitin ko ha. Umpisahan po natin dyan sa lechuga. Lagyan po natin ng pulang sibuyas. Ating kamatis. Ang tawag po din ay cherry tomatoes. Ating avocado. Ilalagay ko muna sa gilid at mamaya haluin ko at madudurog. Pag malamig na po itong ating mais at saka pong ating imitation crab, ilagay na po natin. Oh, ganun lang. Haluin po muna natin sandali. Palamigin nyo muna.
Ganito po ang ginawa ko sa paggawa natin ng dressing o vinaigrette. Basta makakuha kayo ng dalawang kutsara ng dayap, kalamansi o kaya naman po'y lemon. Magdadagdag tayo ng pampatamis. Isa't kalahating kutsara po ng pulot o honey. Pero pwede po kayong gumamit ng asukal na pula, bawang na pinitpit. Ito naman pong nakikita nyo, ito po'y Greek yogurt. Maglalagay po tayo ng kalahating tasa niyan. O sandali ha, kung wala po kayong Greek yogurt o nahihirapan kayong hanapin, gatas evaporada po ang gamitin nyo. Malabnaw-labnaw lang yung gatas evaporada. Ito po'y malapot. Yun lang ang diferensya nun. Pero halos pareho na rin po ang lasa kung nanaisin nyo na gawin ito. Kasi kapag ka po merong lemon juice o kaya na may kalamansi, maasim na rin eh. Babatihan po natin yan ng kalahating tasa ng olive oil.
Ngayon, kapag ka po napansin nyo medyo malapot po ang inyong dressing o vinaigrette, eh maglagay po kayo ng kalahating tasa ng tubig kung gusto nyo. Pero kung gatas evaporada po ang ginamit nyo, hindi na kinakailangan kasi malabnaw na po yung gatas. At creamy po ang dating niyan, eh, wala pang maalat. Kaya lagyan natin ng konting asin at pamintang durog. Yogurt, lime, dressing or vinaigrette.
Ito rin po ay dapat malamig. Konti lang po, huwag niyong lunurin. Ganyan. Lagyan po natin ng keso. Ano mang keso meron kayo, basta maalat, ilagay nyo po tostadong tortilla sa ibabaw.
O dalawang klase po ng ensilada ang aking ibinahagi sa inyo. Yung una nga'y may ampalaya. Ito naman pangalawa ay meron naman pong imitation crab meat at saka po mais. Kahit ano po dyan ang piliin nyo, nasa sa diskarte nyo na po yan. May budget o wala, pwede nang pagkasyahin.
Ayos! Palakpakan naman dyan! <laughs> O bukas po, iba naman ang lulutuin natin. Ron Bilaro po.